Hi guys, namaste. Ay, Diyos ko, kailan kaya matatapos itong gawa ng daan? Parang wala na atang katapusan. Tapos ang alikabok, ang baho pa ng aspalto. Ay, ano na to guys, magtawag dito, 3 weeks na. Nandyan pa rin sila. Kasi nang baho-baho talaga. May ano na ako, may sinusitis na ako. Tapos, kakaubo na rin. Kasi sa sobrang ano eh, sa sobrang amoy ng aspalto. Yan oh, mga aspalto yan, di ba? Eh, ang babaho talaga. Nagtatrabaho. Tapos sinarado na nila dyan. So, wala nang makakadaan dyan. Paano pa ako makabenta, di ba? Hindi na makabenta. Wala pa, bukya dyan. Bukya tayo dito. As in, ang baho talaga. Pumapasok talaga sa ano, sa ilong ko, as in, dun sa ilalim, as in. Yung baho, magko-cause siya ng ano, ng sinusitis, di ba? Kung kayo po yan, guys, anong gagawin niyo? Ano, ang ingay-ingay, oh. Tapos doon, sarado yan. Grabe na to. Sumasakit na yung ulo ko kasi yung amoy niyan, oh, yung amoy niya ng aspalto na yan, ang baho-baho. As in, parang, ano, basta sasakit ng ulo ko. Diyos ko. Ito yan. Tapos pina-close ako guys ng ano, 1 hour. Nandito lang ako sa loob. As in, nandito lang ako sa loob nung pinapa-close kasi nga naglalagay sila ng mga aspalto tapos ang baho-baho ano. Hindi ko kayang i-open kasi ano siya eh, matigas ang shutter. So nag-ano pa ako, nagdong-dong, nag-knock-knock pa ako sa mga taong nagtatrabaho para i-open nila para <laughs> makalabas ako kasi parang nasuffocate na ako. Nasuffocate na po ako dito sa loob. Ay, ganito talaga dito guys. So ano, giba, tapos gawa, giba, gawa. Ganyan. Ganyan dito sa amin, sa Nepal. Palaging gawa. Simula nung dumating ako hanggang ngayon, Diyos ko, ang tagal, hindi na matapos-tapos. Yan si Day, oh. Ang lapit-lapit lang, oh. Ayan, ayan, ayan. Magawa natin. So, paano yan? Ay! Diyos ko. Andyan lang siya sa gilid. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, guys. Anong magagawa natin dito? Oh. Ginagawa yung road. Sobrang alikabok yung nag-aasfalto sila, oh. Yan, dito lang sa gilid, oh. Nag-aasfalto, oh, yung mga maiitim na yan. Ay, ang baho-baho. Diyos ko. May pag-asa pa ba to? Asa ka pa? Kasi sobrang alikabok. Kaya lumayas muna ako doon. Tapos pag natapos na sila, babalik po ako. Kaya maglalakad tayo. Sobrang init. Oh. Lakad na. Ay, Diyos ko, where's the sun? Tingnan mo yung mukha ko. Ang aga-aga pa nakaligo na ito. Bakit parang haggard?
Oh, ayan guys, ang ganda ng bulaklak. Ayan, mga flowers. Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng mga flowers. Uwi na tayo, layas. Di ba nakikita nyo naman? Tapos yung usok papunta dito sa ano, sa shop ko. Wala tayong magagawa kasi kailangan nating kumita, di ba? Kaya, fighting!